Sumali sa amin habang sumisid kami sa pinansyal na pagtataya ng Ser Geybin para sa twenty twenty-five. Sa napakaliwanagan na video na ito, sinusuri namin ang mga uso sa merkado, potensyal na pamumuhunan, at natatanging mga diskarte sa negosyo ng Ser Geybin na maaaring mag-skyrocket ng kanyang kita. Tuklasin ang mga dalubhasang pananaw, hula, at eksklusibong mga panayam na nagpapakita kung paano niya plano na mag-navigate ng mga hamon at sakupin ang mga pagkakataon sa patuloy na umuusbong na tanawin ng paglikha ng yaman. Huwag palampasin ang kapana-panabik na paggalugad ng potensyal na hinaharap.
Gamit ang public website ng Social Blade ay ating makikita ang kanyang estimated income sa kanyang YouTube channel. Ang Social Blade ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer.
Andito na tayo sa channel ni Ser Geybin. Ang kanyang subscribers ay umabot ng six point six million. At ang kanyang views ay umabot ng two point five billion. Sa kanyang mga upload na videos ay umabot ng one point six thousand. Na-create ang channel noong September fifteen, two thousand twelve. Ang kanyang total grade ay E negative. Sa kanyang Social Blade rank ay pang six thousand eight hundred thirty-five. At sa kanyang mga subscribers rank ay pang seven hundred thirty-eight. Ang kanyang video views rank ay pang six thousand three hundred one first. Sa kanyang country rank, Philippines ay pang thirty. At ang kanyang entertainment rank ay five hundred thirty-seven. Dito naman tayo sa subscribers for the last fourteen days ay umabot ng thirty thousand. At sa kanyang namang video views for the last fourteen days ay umabot din ng thirty million. Sa kanya namang earnings for the last fourteen days, fourteen days ay may pumasok na seven point five thousand U S dollar to one hundred twenty U S dollar.
Mga ka-wealthy YouTuber, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video.
Dito na tayo sa estimated earnings sa YouTube ni Ser Geybin. Magsimula tayo sa daily average income. May pumasok na five hundred thirteen dollars to eight point two thousand U S dollar. Kung convert natin sa piso, ito ay nagkakahalaga ng four hundred four hundred seventy-nine thousand forty point four zero one. Kanya namang weekly average estimated earnings sa YouTube ay three point six U S dollars to fifty-seven thousand U S dollars. Kung ating i-convert ang fifty-seven thousand U S dollar, ito ay nagkakahalaga ng three million three hundred twenty-nine thousand nine hundred fourteen point nine eight two five. Dito naman tayo sa estimated earnings for the last thirty days ay may pumasok ng fifteen thousand U S dollars to two hundred forty-six U S dollar. Kung ating convert ang two hundred forty-six U S dollar sa piso, ito ay nagkakahalaga ng fourteen million three hundred seventy-one thousand two hundred twelve point two nine six. Sa kanyang income for the last fourteen days ay may pumasok na seven point five thousand U S dollar to one hundred twenty thousand U S dollar. Kung ating convert to the Philippine peso, ang one hundred twenty U S dollar, ito ay maabot ng seven million ten thousand three hundred forty-seven point three three one five.